Isang mapagpalang araw po muli sa inyong lahat. Welcome po ulit sa aking panibagong video. Ngayon po ay susubukan na natin gumawa ng metal fish trap or yung patanga. Yan po, at gumupit po tayo ng uh, metal screen. Nabili ko po itong metal screen na one hundred sixty pesos per meter. At may taas po itong four feet. Bali ang katumbas po ng isang butas niyan, may katumbas na one inch. Bali ang size po ng aking gagawing fish trap o patanga ay twenty-two inches by twenty inches by twelve inches. Ang pinakasahig po niya ay may sukat na twenty-two inches at may lapad po na twenty inches. Yan po, at iyuyupin na po natin. Yan, at magbibilang na po ng sa sahig na twenty ang lapad niya. Medyo mag-ingat lang po kayo dito sa paggawa ng fish trap gamit ang metal screen. Maaari kayong masugat sa may mga sobrang nakausling screen dahil nagpasobra po tayo doon para po yun po yung pangkapit doon po sa ilalagay na pinakapintuan po nito o yung pasukan ng mga isda.
Yan po, at ikakabit na po natin yung magkabilang dulo ng screen para maging pa-square po ito. Bali yung pinagkakabit ko po na yan ay yung nakausling uh, parte ng screen. Yan po, at mag-iingat lang po kayo dahil nakakasugat po ito. Pwede po kayong gumamit ng gloves para hindi kayo matusok. At di na ako nakagamit ng gloves dyan dahil wala pong available na gloves dito sa bahay. Yan po, kung makikita nyo yung mga nakausli na yan na sobra dun sa kinat natin para nga po maikabit po natin yung dulo niyan na gagamitin nating panglock. Yan po, at lipat po tayo dito sa labas at medyo presko dito. At ituloy po natin yung pagkakabit. Yan po, kung mapapansin nyo ay gumamit na ako ng tools. Gumamit na ako ng maliit na long nose para mas madali po yung pagtatali ng metal screen. Yan po, at naikabit ko na po yung magkabilang dulo. At ulitin ko po, ang taas po nito ay nasa twelve inches. May lapad na twenty inches at may habang twenty-two inches.
Ito naman po yung gagawin nating pintuan niya sa pasukan ng mga isda. May sukat naman po itong twelve by sixteen inches. Itong nakat na screen na to ay thirteen inches, kaya gugupitin natin yung dulo nito para maging twelve by sixteen. Yan, at gugupitin natin yung sa dulo. Gugupit po ulit tayo ng another twelve by sixteen. Yan po, at pagsasalubungin lang po natin yung dalawang twelve by sixteen para sa pintuan po ng ating metal fish trap.
Ready na po natin ilagay yung pintuan na pasukan ng mga isda. Yan po ang magiging itsura niyan. Pagkabilaan po nating nilagay yung twelve by sixteen na pintuan niya at pinagsalubong sa gitna. At yung pinakadaanan po ay nasa one inch po. At pwede nyo rin pong i-adjust yan kung gusto nyo ng mas medyo maluwang yung daanan. Yan, at ilak lang po natin yung bawat dulo nito. Yan po, at gawa na yung isang pintuan. At isusunod natin yung sa kabila. At ito na po yung aking nagawang mga metal fish trap. At abangan nyo po yung susunod na itong video na to para sa panghuhuli. Huwag pong kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel at pindutin ang notification bell para po laging updated sa aking mga video. Salamat po!